Nakapambahay lang kami. <laughs> Tapos mag-dinner na. Mary Grace. Kain tayo.
Ano yung one piece pasta? Piece pasta. Mushroom?
Hindi, cheddar cheese.
Cheddar cheese yan?
Yeah. Let's eat sa Mary Grace, guys. Mag-order ka na lang ulit mamaya kapag kulang.
Okay, ito na.
With, ano, di ko alam tawag dito. Ang tawag dito?
Cilantro?
Hindi, hindi cilantro. Okay.
Okay na lang ito isa. Ito yung ano,
Yeah, masarap to, guys. Promise.
Ano yun?
Masarap to. Cheddar cheese bread with bread. Kate, oh. Caitlin. Kate, oh. Simangot lagi. Simangot lagi.
Kaya pala siyang yellow, no?
Wala.
May yellow pala.
You have to cut the ano.
Ito na lang, yan mo ito, okay.
Pero ka doon, tabak-takpan mo kami.
Ay, puro kamatis, ah.
Caitlin, oh. Kate, this is hot, okay? Anak, this is hot. Soup. It's good for the brain. It's good for the brain. Hot yan, ayusin mo. Takpan mo, ha?
That's all mine.
Ang tawag dito?
Cheddar cheese.
If you want to know what you will look like when you grow up, first open the time machine. Then take a picture. Finally, you can see what each age group looks like. Download and try it. You will love it. If you want to know what you will look like when you grow up, first open the time machine. Then take a picture. Finally, you can see what each age group looks like.
Are you sure your hands is clean? Are clean?
Yung
Download and try it.
Your hands are clean?
You will love it.
ginaganito yung ito, inaano, ganito, okay na. I'll put something on it. Yan. Inaano, tapos you fold the, ano, fold it. Fold it. Oh, put some more, put some more. Put some more.
You eat also the ano.
Okay, ito. Oh, ito. Put some more. Ayan mo. Oh, wala na, wala na. Tapos na. Pag na, dapat ganito na lang, hindi na tayo sigaw.
Anak, ano ba? Don't use your hands.
<laughs>
Stop! Kinamay mo na eh.
Yung in-order. Ah, ito. Ano yan?
Tulad ng in-order ni Kate.
Pati nga ng soup mo, be. Ito.
Sarap yan. Squash.
Mainit pa. Pwede mo nga sawsaw yan dito, Kate.
Oh, pwede rin.
Akala ko, meron siya yung may tinapay na kasama.
Ayan.
Yung ano. What? Cheddar cheese squash.
Alakain na natin cheddar cheese.
Anong prosciutto topping?
Squash.
Wala pala.
Eto yata. Wala, kasi di ko alam gusto mo eh. Mag-order ka. Kuya?
Huwag mo na, okay na yan.
Hindi pwede yun.
Dala mo kami dito.
Kulang yan.
Yung gano'n, no? Yun ang gusto ko.
Alin? Kuya? Ito na yung ano.
Yung gano'n, sir. Yung gano'n, sir.
Oo.
Huwag mo na muna.
Ah, pa-add ako ng order.
Yung gano'n. Ano ba yun? Ano ba yun? Kasi magkano ba yung gano'n? 3,000 na naman.
Mahal yun.
<laughs> 800?
Masarap yung kay Kate. Kate, you eat na.
Mga 3,000 na naman to.
Wait.
Ako na yan. Meron ka na yan eh. <laughs> Ano ka dyan, oh?
Caitlin, you don't like the rice? You're just holding the egg. You eat, oh. Oh. Caitlin.
Ay, meron ako.
Caitlin. Ito yung mga side dishes nila. Daddy.
Ano yan? Wala na naman. It's okay. It's okay.
Ano yun?
Ito nga yung prosciutto topping, sir.
You eat na, baby.
Dinagdagan mo ng prosciutto topping.
Hindi ako nagdagdag. Eat the meat.
Ay, ayan yan. Ayan, ayan.
Ito. Tikman ko kung masarap.
Kasi meron na naman ganyan eh. Oh.
Yan na yun, free yan. Kasama yan.
Bakit hindi siya prosciutto topping?
Paano yun na? Ah! Hindi siya pwede sa bata.
Ano yung prosciutto topping?
Kala mo siya.
Ano yung prosciutto topping?
Mommy, you know every time at Grow a Garden when I give a kind person.
Prosciutto topping. Ah, para po yung sa mushrooms yung pasta na toppings po yun.
Ah! Ito?
Ay, yung prosciutto, yung parang ham po siya, ma'am, na nasa ibabaw ng pasta.
Ah, yun yun.
Ay, may ganun pala. Dapat di na pala nilagay.
May bayad yun?
Opo, additional po siya, ma'am, yung prosciutto po.
Oo, bayad na oo.
Ah, okay. Sige, sige.
Diba? May bayad pala.
Ano pala yun? Hindi ko alam yun.
Dapat hindi na lang natin. Dapat di mo na nalagyan.
<laughs> Hindi ko alam, malay ko.
Ang liit lang, no?
Mommy, Mommy, every time,
150.
150, maliit.
Mommy.
Ito yun, oh, daddy, oh.